Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang NPA kumpirmadong patay sa engkwentro sa Negros Oriental. Anak ni Anson Que walang kinalaman sa pagpatay sa negosyante ayon sa PNP. 20 pesos kada kilo ng bigas sa Cebu mabibili na. Agri Department nagpatikim ng mataas na kalidad na bigas sa QC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng 62nd Infantry Battalion ng Philippine Army na isang miyembro ng New People's Army o NPA ang nasawi sa magkakasunod na engkwentro sa Guihulngan, Negros Oriental kahapon, Mayo 1. Ayon kay Colonel Evelio Ilanga, commander ng 62 IB, naganap ang unang chance encounter alas 6 ng umaga sa Sitio Lupo. Muling sumiklab ang engkwentro 12:10 ng tanghali. Ang panghuli ay naganap 1:45 ng hapon kung saan na nga napatay ang isa sa mga umano'y miyembro ng Squad 2 ng Central Negros Front 1. Na-recover din sa encounter sites ang isang high-powered firearm at ilang kagamitan ng mga rebelde. Isang sundalo naman ang sugatan sa operasyon ngunit nasa ligtas ng kalagayan. Nilinis ng Philippine National Police o PNP ang pangalan ni Alvin Que matapos itong idawit sa pangingidnap at pagpatay sa kanyang sariling amang negosyanteng Chinese na si Anson Que. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, walang direktang ebidensyang nag-uugnay kay Alvin Que sa krimen. Kinumpirma naman ni Fajardo ang ulat na ang isa sa mga naarestong suspect na si David Tan Liao ang nagsabing si Alvin Que ang umano'y nag-utos na kidnapin at patayin ang sarili nitong ama, bagay na ikinagulat at inalmahan ng pamilya Que. Saad naman ng PNP, posibleng diversionary tactics lamang ito ng suspect. Kabilang si Liao sa tatlong suspect na hawak na ngayon ng pulisya, habang ongoing ang manhunt operation kina Johnny Lin, gayon din kay Wenli Gong na may patong na 5 milyong pisong pabuya sa sino mang makapagtuturo sa kinaroroonan nito. Mabibili na ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa Cebu at isusunod na rin ang iba pang mga lugar sa Visayas. Pinangunahan ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ng Department of Agriculture at Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang paglulunsad ng 20 pesos kada kilo na bigas sa Capitol Ground. Kasama nila ang mga opisyal ng lalawigan sa pag-iikot sa pop-up stores ng mga LGU. Bilang bahagi ng programa, pinangunahan ni Tiu Laurel ang seremonyal na pagluluto ng bigas at opisyal na binuksan ang pamamahagi nito sa piling mga benepisyaryo. Ito ay katuparan ng pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na abot kayang bigas para sa mga pamilyang Pilipino. Noong Abril 29, nang unang magkaroon ng rice taste test sa Apacible Hall, DA Central Office, at tiniyak ng kagawaran na ang ibebentang bigas ay may mataas na kalidad. Ilulunsad din ito sa Quezon City ngayong araw.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.